Nagugulat itong si Tanggol sa ginawa ni David sa kanya at samantala hindi naman ito magugustuhan ni Rigor ang gagawin ni David para kay Tanggol dahil naniniwala siya na itong si Tanggol ay mortal niyang kaaway. Ginulat ni David itong si Tanggol na sa buong pagkakala naman ni Tanggol kasabwat itong si David sa mga gerero na siya'y itumba. Kinasahan ni Tanggol itong si David sa kanyang armas pero depensa naman ni David na umano siya nandoon dahil gusto umano niyang iligtas itong si Tanggol. Sabay sabi na siya umano ang inutusan ni Miguelito na itumba itong si Tanggol. Nararamdaman ni Tanggol na hindi nagsasabi itong si David sa kanya pero maya-maya lang ay napatunayan din ni David na siya ay nagsasabi ng totoo nang nakipagtulungan din siya sa kay Tanggol na ratratan ang mga tauhan ni Miguelito. Halos maraming nadamay sa ginawang gulo ni Miguelito at sa ginawa niya mas lalong nakakuha ng simpatya si Tanggol sa madlang people. Nakipaghabulan itong si Miguelito kala Tanggol at David. Gusto nila Tanggol na tuldukan ang buhay ni Miguelito hindi para gantihan dahil ginulo ang kanilang pangangampanya, kundi para bigyan umano ng hustisya ang mga taong inosenteng nadamay sa ginawang gulo ng mga gerero. Natakasan ni Miguelito itong sila Tanggol at David at tangay pa niya itong si Fatima. Pero si Fatima gusto niya makabawi kay Tanggol. Gusto makatulong ni Fatima kay Tanggol at tilang siya ang maging mata ni Tanggol laban sa mga gerero. Dahil sa nangyaring gulo, napahamak itong si Olivia at nanganganib ang buhay nito gawa ng may tama din ito nang dahil sa panraratrat ni Miguelito at Roberto sa grupo ni Tanggol.